Hi mga Mars! For today's video ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ako magluto ng bopis. Napakasimple lang po ako magluto nito at hindi siya masyadong matrabaho. Unang-una syempre ay magigisa lang tayo ng sibuyas. Yan. At bawang. Kaso po sa ngayon is naubusan talaga ako ng bawang. Hindi ko napansin na wala na pala akong bawang sa aking lalagyan ng mga rekado. So, iginisa ko lang ang sibuyas. Nung nag-aromatic na, inilagay ko na po itong karne na pangbopis. Bali, ito ay nabibili sa palengke ng buuan. Kaya kung ilang kilo po aabutin yung pangbopis, iyon po yung mabibili natin. Bali, pinakuluan ko lang ito ng sa asin at paminta. Tapos nung medyo malambot na at pinalamig, hiniwa-hiwa ko po ito ng maliliit. So, ayan na nga. Nung nagisa ko na yung sibuyas, inilagay ko na itong karne ng pangbopis. Pagkatapos ay tinimplahan ko ng pampalasa.
Sa pampalasa naman po ay
Nakadepende na ito sa atin kung ano yung ating ilalagay kasi iba-iba talaga tayo ng preference pagdating po sa panlasa at pagluluto. Then, nilagyan ko nga ito ng atsuete powder. Bali, dalawang pack po yung nailagay kong atsuete powder kasi yung isang pack ay medyo maputla siya kaya dinagdagan ko pa ng isang pack. Bali, nabili ko lang yun sa palengke ng limang piso po kada plastic. So, ito na nga. Nung na-achieve ko na yung kulay na gusto ko, inilagay ko na rin yung ibang gulay kagaya ng carrots at saka labanos, pati yung bell pepper na hiniwa ko lang din ng maliliit na pa-cube. Then, nagtimpla din ako dito ng paminta at naglagay din po ako ng dalawang basong tubig para lumambot pa yung karne at yung mga gulay na nilagay natin. Sa pagluluto ng bopis is more on halo-halo talaga tayo mga Mars. Kasi po kailangan na magsama at pantay ang pagkakaluto ng ating bopis. So ito na nga, dinagdagan ko pa siya ng patis para po sa pampalasa. At imekos-mekos natin ulit ito.
Medyo marami-rami
Talaga yung niluto kong bopis ngayon kasi yung nabili ko sa palengke na karne ay talagang uh, umabot yata sa kulang tatlong kilo. Kaya no choice. Pero i-stock ko na lang yung iba nito sa freezer para hindi naman agad masira. So ito na nga, nung medyo okay-okay na, nag-add pa ako ng suka. Depende na po sa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyong suka. Tapos ay papakuluin lang natin ito. Pagkatapos nito ay titikman mo din natin kung naka-okay na ba ang panlasa natin dito. Then nilagyan ko rin siya ng uh, sili para dagdag anghang. Kung ayaw nyo naman ng maanghang, pwede naman na kontian nyo lang yung paglalagay ng sili. At nung tinikman ko nga ito mga Mars ay medyo matabang kaya nag-add pa ako ng konting asin. So ayan na nga, final touch na to, okay na to. Mga ilang segundo ay okay na po ang ating bopis. O ayan mga Mars, na-share ko na sa inyo kung paano ako magluto ng bopis sa simpleng paraan lang. Sana po ay may naibahagi ako sa inyo. Bye-bye po, hanggang sa muli. Salamat sa panonood.